Ayun. Ayun. Tatlo. Pangatlo.
Yan na po yung ating sinabawan na talakitok na meron pong dahon ng Ayan mga ka-adventure.
Yan, good morning mga ka-adventure. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Tayo ay nandito ngayon sa Changhua pa rin to mga ka-adventure. Ngalang lumayo tayo sa mga tao kasi may sipon po tayo. Tapos lagnat po ako ng dalawang gabi. Kaya kahapon, nakakulong lang ako sa kwarto ko mga ka-adventure. Ngayon hindi ako sumama sa team kasi ayaw ko po silang mahawaan. Kaya in-isolate po natin yung sarili po natin. Kaya nandito ngayon tayo. Mag-isa lang po tayo. May namimingwit po dito, nga lang Taiwanese po siya. Kaya mga ka-adventure, dito tayo mamimingwit. Dahilan po na hindi tayo sumama rin sa team ngayon kasi pagdadala po kami, magbabasa po ako. Kaya medyo mahirap na. Kaya dito muna po ako mga ka-adventure. At para maiwasan po yung pagkahawa nila ng, ng sakit. Ay mga ka-adventure, isa-set up lang po natin tong pamingwit po natin at tayo ay mamimingwit dito. <clears throat> Dito lang tayo maghapon mga ka-adventure. Kung maririnig nyo po yung boses ko talaga iba. Medyo tinamaan po tayo. Kaya mahirap na kapag ka sumama po tayo sa team, eh, hindi maiwasan po yung magkaharap-harap kami. Meron din yung dito, yung dito banda sa yung lagusan na pinamimingwitan namin. Minsan doon po ako namimingwit, nga lang marami tayong kakilala doon. Hindi natin maiwasang hindi lapitan sila. Kaya minabuti kong dito na lang muna ako mga ka-adventure. Para hindi tayo mahirapan mga ka-adventure. Dito ko inilalagay yan. Yan. Diyan ko po inilalagay yan.
Para pag tayo ay mamingwit. Kaya po ako bumili ng heavy duty na ganito mga ka-adventure kasi pinangbabaramundi ko to. Medium ang setup po natin na ito ay medium heavy po. Medyo malaki siya. Matibay pang malaking isda. Setup po na ito mga ka-adventure ay medium heavy. Ang ano po niya, ang weight po niya is hanggang one hundred grams na lure. Pwede niyang, pwede niyang kargahin one hundred. one hundred grams. Ayan po mga ka-adventure, oh. Uh, twenty to one hundred grams na lure. Pwede niyang, pwede niyang kargahin mga ka-adventure. Ayan. Kaya ginawa ko to, ganyan yan. Para hindi tayo mahirapan. Yan oh. Mm. And i-set up lang po natin mga ka-adventure at tayo ay mamimingwit. Ito lang po yung gamit po natin. Ala. Ito ay pamunas po natin kasi maalat yung dagat. Malamig na ngayon dito mga ka-adventure. Tapos ang reel na gamit po natin ay ano to mga ka-adventure, five thousand na Sedona Shimano. Para maibato natin ng medyo malayo-layo. Yan, i-set up lang po natin mga ka-adventure.
Subukan lang natin yung buhay na hipon. Tapos meron din tayong bulate. Mamaya gamitin po natin. Pagka walang dadawi dito sa buhay na hipon mga ka-adventure, mamaya gupit-gupitin natin. Tapos ah uh, tawag nito, ipang sibrim po natin. Yan, subok natin mga ka-adventure. Yo, napakalayo. Yan, para hindi tayo pagod oh. Mm. Kaganyan siya. Titingnan lang po natin kung may dadawi sa buhay na hipon. Nga lang sa palagay ko mga ka-adventure, pagka ganitong araw, wala. Sibrim siguro po pwede. <laughs> Lumipat tayo ng pwesto mga ka-adventure. Walang isda dun sa napuntahan natin na yon. Ay, dito tayo. Nga lang medyo napakahirap yung pinagdaanan ko rito. Mula dyan, tumalon-talon lang ako sa mga bato. Yan, tapos dito tayo. Subukan nating magtapon dito mga ka-adventure. Baka nandito yung mga malalaking sea bream. Ganda oh. Tapos magsa-sunset pa. Ganda mga ka-adventure oh. Magsa-sunset siya oh. Nga lang medyo mataas pa yung araw. Talagang dito tayo nagpalipas ng araw mga ka-adventure. Nandito na tayo mga ka-adventure sa ating spot. Ayan. Subukan lang natin mag-casting. Casting naman tayo ngayon.
Yan. Subok tayo dito mga ka-adventure. <clears throat> Casting. Yan. Dito tayo.
Fish on tayo. Fish on mga ka-adventure. Fish on mga ka-adventure, oh. Talakitok. Oh. Yan. Fish on. Ayan mga ka-adventure, oh. Isa. Lagay muna natin sa gitna.
Dito pala sila. Nandito sila mga ka-adventure. Nakaisa na tayo. Sana magkawan to. Ayun. Fish on ulit mga ka-adventure. Dalawa. Andun pala sila. Andyan sila mga ka-adventure. Ayan oh. Dalawa. Dalawa na mga ka-adventure. Huh. Nakakadalawa na tayo. Ayan oh. Nakakadalawa na tayo mga ka-adventure. Lagay muna natin dyan. Nandito sila mga ka-adventure. Nandito sila banda.
Nandito sila mga ka-adventure sa may ano, sa may bukana. Nunok mga ka-adventure. Ayun. Tatlo. Pangatlo. Nakatatlo na tayo mga ka-adventure. Nakagat pa sila. Apat. Mga ka-adventure. Uh. Dawian. Grabe. Ayan na mga ka-adventure oh. Papasok na sila mga ka-adventure. Pasok na yung isda. Oh. Apat. Apat na mga ka-adventure. Nakakaapat na tayo. Isa pa.
Mga ka-adventure, i-update ko na lang kayo mamaya kasi medyo madilim na. Alam ko hindi nyo na po makikita. Ah, kapag ka may nahuli pa ako, papakita ko na lang po sa inyo. Tapos yung pangatlo ata kanina, parang naka-time warp ata yung ano ko, yung GoPro ko kanina mga ka-adventure. Kaya ngayon mga ka-adventure, mag-E M T na yung GoPro ko mga ka-adventure. Maraming maraming salamat po sa panonood po ninyo. Update po sa huli natin mga ka-adventure. Tayo po ay nakalimang talakitok. Kanina apat lang po yung nakuha natin nung maliwanag pa. Tapos gumamit tayo ng mino nung madilim na. Ayun, nakahuli tayo ng isa. Yan yung panlima. And mga ka-adventure, hanggang dito na lang at tayo ay uuwi na at may pasok pa tayo bukas. Yan. May ulam na po tayo. Meron na po tayong ulam ng isang linggo. Mm. Talakitok. Yan, hanggang dito na lang mga ka-adventure at tayo ay uuwi na.
Ayan mga ka-adventure. Atin na pong italbog si talakitok sa kumukulong sibuyas, luya, wala palang kamatis mga ka-adventure. Kalimutan ko bumili. Ayan, talbog na natin to. Sarap nito. Tapos hintayin lang natin ano mga ka-adventure, kumulo. Yan. Tapos lagyan po natin ng kamote mamaya. Talakitok. Fresh from the sea.
Ayan mga ka-adventure. Bubuksan na po natin at baka ayun. Pwede na pong ilagay yung ating dahon ng kamote. Dahon naman ng kamote ilalagay natin mga ka-adventure. Yan. Natabunan na po yung ating isda. Ilalim po natin yung pan. Yan mga ka-adventure. Ito na po yung ating talakitok. Ready to serve na po. Ayan. Tayo po ay kakain na mga ka-adventure. Ayan. Yan na po yung ating sinabawan na talakitok na meron pong dahon ng kamote. Ayan mga ka-adventure, tayo po ay kakain na at papatayin na po natin ito. Ready to serve na po. Ready to serve na po yung ating talakitok. Ayan mga ka-adventure, kakain na po tayo.